<laughs> Smile. Smile. <laughs> Smile, iho. Uy, kagwapo, oy. Sige na, smile na kay mamahaw na taron. <clears throat> Gutom na ka? Ngano nagmumod na akong anak? Ha? Ngano nagmumod ka? Ngano nagmumod akong anak? Tug-an ni mama. Sige na, kay manlimpyo pa bayas mama na daghan kay kuan diha, hugaw diha oh. Ah. Agi ba nas bagyo anak? Oh, trapuhana na to anak. Hugaw kaayo. Uy, <laughs> tabangay si mama maglimpyo anak ha? Pape. Tabangay si mama maglimpyo ha? Bless mama bi. Kaluy-an kas Ginoo ang pinangga na kong anak nga gwapo. Kaluy-an kas ki Ginoo anak. Hala, ang tigulo nak, sig ambak-ambak nak. Kanina ra gyud ang tigulo diha nak. Pa siguro na nitingog na siya anak. Ang tigulo anak. O pa siguro na siya kadakop anak. <clears throat> Opo anak. So ayan, mayroon nang dumadaan na mga motorsiklo pero kaunti lang po guys. Kaunti lang po mga palangga. So ayan si Papi guys, habang nagkwentuhan po kami dito sa loob ng tindahan, inaantok po siya mga palangga. At ako din guys, nagugutom din ako. Nagugutom din ako mga palangga. So ayan, good morning once again. So nakikita po ninyo ang inyong lingkod guys, nakasandal po. Ayan. Good morning guys, maayong buntag kanatong tanan. Kumusta po ang inyong kabuntagon? Ang inyong Miyerkules sa buntag, uh, November twenty-six, two thousand twenty-five. Kumusta po kayong lahat mga palangga ko? I hope nga okay ra tang tanan, maayo atong panglawas, himsog atong panglawas. At the same time, uh, uh, marami pong blessings po tayo matatanggap every day. Dahil po sa kabutihan po ng ating puso guys, uh, kung mayroon po tayong matanggap na blessings, mang-share po tayo sa iba. Yan po ang aking uh, mission at dasal palagi ni Lord mga palangga, na bigyan tayo ng uh, more blessings para more people po ang ating matulungan. So, happy Wednesday! I love you all guys! So, ito po si Papi. Relaxing mode. Naklisod na kayo imong kahimtang anak. Mm. Lisod na gid kayo anak.
So mayroon po akong customer kanina na uh, ngayon na isa. So galing po sila nag ano, nag-hike kasama po yung inang iyang ina guys na buntis, yung bumibili dito na bata. Nag-hike po yung iyang ina. At the same time nanguha din sila ng mga uh, kahoy, panggatong doon sa bundok guys. So mo ginay mag pagaingnon mga palangga nga once mother na po tayo. So di gina na to igsapayan guys bisag unsa pa kainit sa adlaw nga maningkamot. So kami ni Papi guys, kay mao man ni among trabaho diri guys, among content. Mao man ni among trabaho og content ni Papi nga ipakita sa inyo siya palagi kung anong ginagawa niya araw-araw. So mo nang kada adlaw guys, mag-video jud ko ni Papi kada adlaw. So ang inyong makikita na video guys, bagong-bago po lahat. So everyday magkukuha po ako ng maraming video po ni Papi para po makita po ninyo siya kung anong ginagawa niya dito mismo sa loob ng uh, <coughs> bahay at sa tindahan. So thank you for watching everyone. Happy Blessed Wednesday kanatong tanan and I love you all.